Isang nakakagulat na claim ang kumakalat sa internet sa kasalukuyan. Ayon sa mga naglabasang mga claims, pinalubog di umano ng U S Navy Destroyer ang hindi bababa sa one hundred ten Chinese Maritime Militia vessels na nagkukunwaring mga fishing boats sa bahagi ng South China Sea. Isang kaganapan kung saan mahigit sa isang daang barko ng China ang sabay-sabay na winasak ng Estados Unidos. Nagliwanag ang karagatan sa lakas ng mga pagsabog at di umano'y makakapal na mga usok ang pumailanlang sa kalangitan. Para sa mga analyst, ito raw ang pinakamatinding tagisan sa karagatan sa loob ng maraming dekada. Pero teka muna, totoo nga ba ito? Ano nga ba ang tunay na nangyari at bakit big deal ang insidente na ito para sa buong mundo? Samahan niyo ako at isa-isay natin ang mga impormasyon mula sa mga kumakalat na claims at video online para malaman natin kung ang kaganapan na ito ay fact or fake. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. Ayon sa mga report, nagsimula di umano ang kaguluhan ng kumilos ang Taiwan Coast Guard sa Pratas Island. Ibig sabihin, hindi lamang ang U S Navy ang sinasabing sangkot sa mga kaganapan na ito. May kinalaman din ng Taiwanese Coast Guard. Ayon sa opisyal na report, napilitan silang kumilos malapit sa Pratas Island na isang maliit pero strategic na territory sa bahagi ng South China Sea. Bandang alas sais kinse ng umaga nang namonitor sa kanilang radar ang isang Chinese Coast Guard vessel. Tinatayang nasa twenty-eight nautical miles northeast ng Pratas ang layo nito. Para sa Taiwan, masyado na itong malapit at malinaw na paglabag na ito sa kanilang territorial waters. Agad nilang ipinadala ang barkong Tainan, isang two thousand ton cutter, para sundan at imonitor ang galaw ng Chinese ship. Ilang oras din itong nagtagal bago nga tuluyang umatras ang intruder. Pero hindi pa dito natapos ang tensyon. Pagsapit ng gabi, mas matindi ang nangyari. May isang Chinese fishing boat ang pumasok na halos eleven miles na lamang ang layo sa mismong isla. Agad na rumisponde ang Taiwan Patrol Boats. Kinumpiska nila ang isang raft mula sa barko at agad itong pinaalis. Sa pagkakataong ito, naiwasan ang mas malala pang sagupaan.
Maaaring pumapasok sa isipan niyo ang mga katanungan na bakit sobrang higpit ng Taiwan at ng U S laban sa mga Chinese fishing boats. Ang sagot, hindi kasi sila ordinaryong mangingisda lamang. Ayon sa mga eksperto, tinatawag silang Chinese Maritime Militia. Mga barko ng China na mukhang fishing boats ang gamit pero ang totoo, bahagi sila ng estratehiya ng Beijing para palawakin ang kontrol sa buong South China Sea. Parang shadow army, hindi sila naka-uniform pero sila ang unang linya ng depensa at pag-atake ng China sa karagatan. Kapag may disputed area, sila ang unang magpapakita, magtatayo ng presensya at saka susunod ang mga China Coast Guard vessel at ang People's Liberation Army Navy. Sa madaling salita, ang mga fishing fleet na ito ay bahagi ng mas malaking plano ng China para unti-unting angkinin ang kabuuan ng South China Sea. Pero sa pagkakataong ito, may kumakalat na video sa YouTube na di umano'y may iba pang pangyayari. Ayon sa isang video na naipost noong September twenty, twenty twenty-five at mayroon na nga itong higit sa twenty-seven thousand views, hindi lamang daw habulan o water cannons ang naganap. Ayon sa kanyang ulat, nagpaputok na ng armas ang U S Navy kung saan mahigit sa one hundred ten Chinese vessels ang di umano'y winasak at pinalubog. Sinasabing sinubukan pang protektahan ng C C G vessels ang mga Chinese Maritime Militia pero na-overwhelmed di umano sila ng U S warship at ng U S aircraft. Kung may katotohanan ito, napakalaking development at siguradong puputok agad ang ganitong uri ng balita sa mainstream media. Ang isang coordinated strike laban sa napakaraming barko ng isa sa pinakakontrobersyal na bansa sa mundo. Siguradong magiging headline ito kagad sa mga balita dahil potentially ang dating gray zone operations ng China ay tuluyan ng mauuwi sa open conflict. Ayon pa sa claim, may mga satellite images pa di umano na nagpapakita ng mga wreckage, ang mga nasunog na hulls, mga tumaob na bangka at makapal na mga usok na makikita mula sa kalawakan. Galit na galit daw ang Beijing at tinawag itong isang uri ng aggression at pananakop. Pero ang sabi ng Washington, maituturing daw ito bilang law enforcement sa South China Sea. Dito natin mas maiintindihan kung bakit napakalaking gulo ang magaganap kung sakaling may katotohanan ito. Hindi lang kasi ito tungkol sa pangingisda o sa fishing rights. Ang South China Sea ay isang global lifeline. Nandirito ang malalaking deposito ng langis at natural gas. Nandito ang mga pangunahing shipping lanes kung saan dumadaan ang halos one-third of global trade. Trillion industry ang nakasalalay sa kalakalan at resources dito. Kaya bawat bansa na may claim sa South China Sea kagaya ng China, Taiwan, Pilipinas, Vietnam at Malaysia, lahat sila ay may kani-kanilang mga interes.
At kahit mga bansang malayo rito kagaya ng U S at ng mga Western countries ay talaga namang nakikialam dahil ayaw nilang mapunta ang lahat ng kontrol sa kabuuan ng South China Sea sa Beijing. Habang mainit ang tensyon sa rehiyon, bigla namang nag-anunsyo ang Beijing ng isang bagong National Nature Reserve sa Scarborough Shoal. Ayon sa kanila, ito raw ay para protektahan ang marine environment. Pero halata naman ng lahat na isa na naman itong land grabbing o pag-agaw ng China sa teritoryong malaki ang strategic value. Mayroong claim ang mga bansang Pilipinas at Taiwan sa Scarborough Shoal. Pero kung tuluyan itong sapilitang sasakupin ng China, posibleng mawawala ng access ang mga mangingisdang Pilipino at Taiwanese sa area na ito. Bukod dito, maaaring maging isa na namang flashpoint ang insidente na ito sa buong rehiyon. Ayon sa Taiwan Coast Guard, tuloy-tuloy ang kanilang pagpapatrolya malapit sa kanilang territorial waters. Pero malinaw sa lahat na hindi nila kayang tapatan ang naglalakihang mga barko ng China. Maliit ang kanilang mga cutters, limitado ang resources. Bawat araw, mas tumitindi ang panganib ng mga aksidenteng pwedeng mauwi sa isang digmaan. Ang aksyon na ito ng U S Navy laban sa one hundred ten Chinese Maritime Militia vessels, kung may katotohanan man ng mga unverified na mga reports and claims na ito, ay isang malinaw na mensahe mula sa Washington. Ayon sa U S, sobra-sobra na mga dangerous tactics and harassment ng China. Hindi na nila papayagang gamitin ang mga nagkukunwaring mga fishing vessels para palawakin pa ang kontrol ng China sa South China Sea. Habang ang U S ay nagsasabing hindi sumunod ang mga barko ng China sa mga warnings, ang Beijing naman ay nagpapakita ng mga nagluluksa sa state T V dahil sinasabing may mga sibilyan ang di umano'y nasawi sa naganap na engkwentro. Pero ang sabi ng Western experts, marami sa mga barkong pinalubog ng U S ang reinforced at posibleng armado pa ng matataas na kalibre ng armas at hindi lamang ito simpleng fishing boat lamang. Kung tutuusin, matagal nang ginagamit ng China ang ganitong taktika, hindi lamang sa Asia, kundi maging sa Africa at Latin America. Ang mga barko na ito na tinatawag nilang fishing fleet ay mga Chinese maritime militia disguised as fisherman. Pero mga kabayan, dito papasok ang mga katanungan kung totoo bang naganap ang ganitong insidente. Sa kabila ng mga headlines mula sa ilang mga article at sa video na kumakalat online hinggil sa one hundred ten Chinese boats sunk by U S Navy, Lumalabas na walang kahit anong verified na mga reports at mga credible sources na nagpapatunay o nagsasaad na naganap nga ang ganitong insidente. In fact, marami sa mga fact-checking articles ang nag-debunk na sa ganitong mga uri ng false and misleading articles and videos. Ang totoo, tanging Taiwan Coast Guard lamang ang kumilos malapit sa Pratas Island. Pinaatras ang isang Chinese Coast Guard ship na nagtangkang pumasok sa kanilang territorial waters. Pinaalis din nila ang isang illegal fishing boat. Nagkaroon man ng maliit na tensyon pero wala namang kahit anong naiulat na pagpapalubog sa mga barko ng China. Wala ring malawakang mga engkwentro na naganap kagaya ng mga claims ng isang video na kumakalat sa internet. Sa gitna ng mga malalaking headlines at sensational na mga balita, madalas may mga kumakalat na mga fake articles and mga claims, mga videos na mabilis na nakakapagpalito sa mga tao. Ang totoong nangyari ay isang Coast Guard Patrol mission lamang, hindi isang malawakang labanan ng U S Navy at one hundred ten Chinese fishing boats. Malinaw na ang South China Sea ay nananatiling isa sa pinakadelikadong flashpoint sa buong mundo na tila ba isang malaking time bomb dahil sa sobrang taas nga ng tensyon dito. Kahit isang kaliit-liitang insidente ay pwedeng magdulot ng malawakang kaguluhan. Dapat ay maging mapanuri ang lahat, lalo na tayo mga Pilipino, dahil direktang apektado ang ating bansa sa bawat mga kaganapan dito. Ang mga mangingisdang Pilipino ang isa sa pinakaunang apektado sa bawat delikadong aksyon na ginagawa ng China at sa bawat ganti naman na gagawin ng Estados Unidos. Sa huli, ang mga claims na nagsasabing one hundred ten Chinese boats ang pinalubog ng U S Navy ay isang fake video lamang. Isang mahinahon na pagpapatrolya ang totoong naganap, subalit ang tensyon ay nananatiling nandun pa rin. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.